Ayan, so update muna tayo guys sa ating mga idol Elias J T V kasi may mga nagtatanong kung nasa Pilipinas na ba sila Elias, mga ka-Q. So guys, latest upload po ito ni Boss Kenji, mga ka-Q, siguro nasa two minutes ago pa lang. At nasa Vancouver pa lang sila guys. So ibig sabihin wala pa po sila dito sa Pilipinas. Ayan, pauwi pa lang mga ka-Q. Huwag kayong mag-alala guys kasi mag-update naman yan sila mga ka-Q kung nandito na sila sa Pilipinas. Ayan, so two P M ngayon dito sa Pilipinas guys. So siguro doon, uh, kung hindi ako nagkakamali, madaling araw o hating gabi na mga ka-Q. Ayan. So huwag kayong mag-alala guys kasi mag-update naman yung ating mga idol. So dire-diretso yan guys, wala nang pahinga yung ating mga idol kasi may ano po sila, guesting po sila bukas sa Araneta Coliseum mga Q. Hindi natin sure kung ano yung setup nito bukas, kung kakanta sila o baka tatanggap sila ng award mga Q. Kasi may mga nagsasabi guys na baka meron silang award mga Q. Yan. Ayan din po ay parang pagpupug-, pagpupugay yata sa mga ano, sa mga the best na performer dito sa Pilipinas. Di ko lang sure mga Q. Yan yung buong detalye dyan. Pero abang-abang na lang kayo dito sa YouTube channel natin mga Q kasi malalaman naman natin yan. Yan. Hindi pa kasi sila nagla-live guys. Yan, kahit si Boss Ryan hindi pa nagla-live mga Q kung ano yung maging dating nila bukas sa Araneta Coliseum. Kung tutugtog ba sila, yan pa yung aabangan natin. Napakaingay ng manok <laughs> dito. So ito guys, panoorin muna natin yung maikling video ni Boss Kenji.
Parang dito kay mulay kasi kapit-apit. <laughs> Pero naimagyan mo apit-apit. Boy. Right. Ay to. Kaya pa pre.
Kaya pa.
<laughs> Basta pauli na, kaya pa na. Kaya na.
Ayan, so yun guys, abangan natin yung pagdating nila Elias dito sa Pilipinas. Ayan, panigurado guys. Ayan, marami pong naghihintay sa kanilang, ah, pagbalik dito sa Pilipinas. Ayan, <laughs> napakaingay naman ng manok dito. So abang-abang lang kayo mga Q sa update natin dito sa aking, ah, YouTube channel, Super Q T V. Marami talagang nagtatanong, may nag-P M pa sa akin kung ano daw yung gagawin nila Elias bukas sa Araneta. <laughs> Ayan, at ang sabi, may nag-P M din isa, si Elias lang daw yung pupunta bukas sa Araneta. So guys, wala pa tayong detalye about dyan, wala pa tayong info about dyan kung ano talaga yung maging setup bukas.
mga Q. Ayan, bukod sa napakaingay ng manok dito, abangan na lang natin guys. Ayan, abangan na lang natin yung update. So kahit yung banda mga Q, wala pa naman silang nilalabas na info about yan. Kahit puntahan niyo po yung kanilang Facebook page ng banda, wala pa naman. Yan, schedule lang nila doon nakalagay, Manila. Ayan, so yun lang mga Q, wala nang kung ano-ano. So ganito na kasing nangyayari ngayon guys, Elias J T V Band. Kumbaga hindi na sila masyadong nag-announce mga Q. Minsan nagugulat na lang talaga yung mga tao na nandito na sila sa ganito, may natanggap silang ganyan, di ba? So abangan na lang natin mga ka-Q, huwag na lang nating pangunahan talaga yung banda. So kung ano yung mangyayari bukas, ma-excite na lang <laughs> tayo mga ka-Q. Dahil kahit ako mga ka-Q, wala pa namang idea. Yan, so kung may idea kayo, pwede nyo namang i-comment din sa baba para at least may share nyo naman sa amin kung may idea kayo. So maraming maraming salamat guys. Thank you for watching. Yan, ingat-ingat, abang-abang na lang kayo sa mga update natin dito po sa ating mga idol. Tuloy-tuloy na yan guys hanggang bukas. Yan din, meron pa naman silang concert. Yan, hindi lang sa Araneta bukas mga Q, yung guesting nila. Pagkatapos ng Araneta guys, meron na naman silang concert. At yun pa yung kailangan yung abangan dito sa channel natin. Kasi nag-update po ako ng concert nila Elias, concert venue nila Elias, mga kaganapan sa Elias J T V Band. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, isubscribe na po itong aking YouTube channel. Maraming maraming salamat mga ka-Q. God bless sa ating lahat. Ingat po kayo, Elias J T V Band. Ayan, safe travel lang po sa inyong lahat. Ayan, excited na po yung mga kababayan ninyo dito sa Pilipinas. Yan, ah, na magpapasaya naman sila dito mga ka-Q. So yun, maraming maraming salamat guys. Ingat and God bless. Thank you for watching mga ka-Q.